Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkakapanalo ng Boston Celtics sa kanilang Game one laban sa Cleveland Cavaliers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagmulta lamang ng N B A kay Jamal Murray matapos ang ginawa nito sa kanilang Game two laban sa Minnesota Timberwolves. Katulad nga po ng inaasahan mga katrops, matagumpay nga po na naipanalo ng Boston Celtics ang kanilang Game one laban sa Cleveland Cavaliers sa score na one twenty to ninety-five sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Jaylen Brown na nagtala dito ng thirty-two points, Derrick White na kumana ng twenty-five points, Jayson Tatum na kumuha ng eighteen points at eleven rebounds, at sina Payton Pritchard na nagtala nga po ng sixteen points at si Jrue Holiday na kumana naman ng fourteen points. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo sa kanilang Game one ay angat na nga po sila ng one zero sa kanilang serye laban sa Cavaliers na pinangunahan na rin naman nga po ng kanilang mga manlalaro na sina Donovan Mitchell na nagtala nga po ng thirty-three points at si Evan Mobley na kumana rin naman ng seventeen points at thirteen rebounds. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin nga po nila kinaya ang lakas ng Boston Celtics na dinumina nga po sila sa buong laro. Pero gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, hindi rin naman nga po ito nakakabigla since buong season ay parating dinudumina nga po ng Boston Celtics ang Cavaliers sa kanilang mga laban at posible nga po na maulit pa ito sa kanilang next game. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagmulta lamang ng N B A kay Jamal Murray matapos ang ginawa nito sa kanilang Game two laban sa Minnesota Timberwolves. Pinag-usapan nga po mga katrop sa social media ang hindi magagandang ginawa ni Jamal Murray sa kanilang Game two laban sa Minnesota Timberwolves since sa loob lamang nga po ng isang laro ay iba't ibang rules na nga po ng N B A ang nilabag nito. Una na nga po dyan ay ang pagtapon niya ng heat pad na sinundan na rin naman ng pagsigaw at pagpalakpak niya sa harap ng mga referee, paggamit niya ng money sign at ang hindi niya pag-attend sa kanyang post-game interview. And speaking of money sign mga katrops, para nga po sa inyong kaalaman, pinatawan pa lang naman nga po ng N B A si Rudy Gobert ng nagdaang Marso ng tumataginting na one hundred thousand dollars na multa matapos siyang gumamit rin ito sa naging laro ng Minnesota Timberwolves. Kaya deserve nga po talaga ni Jamal Murray na patawan ng malaki-laking multa at suspindihin sa kanilang Game three. Ngunit ayon nga po sa pinakahuling inilabas na balita ng N B A Insider si Shams Charania ng The Athletic, one hundred thousand dollars lamang ada po five point seven million pesos at walang suspensyon ang parusang matatanggap ni Jamal Murray matapos ang kanyang ginawang pambabato ng heat pad sa loob ng court, especially kay Mark Davis. Kaya hindi nga po ito ay kinagusto ng mga fans at analyst, gayong maaari nga pong gayahin na rin ito ng ibang mga manlalaro since meron na rin naman nga po silang malaking pera na ipangbabayad sa multa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.